Malamang hindi na bago sa'yo na ang karamihan sa mga hayop ay lumilipat ang tirahan at ginagawa nila ito upang makahanap ng pagkain o mga mas matitirahan ng mga kondisyon. Ano nga ba ang pagkakatulad ng isang maliit na ibon, isang balyena, at isang hayop tulad ng caribou na naglalakad sa lupa? Hayaan mo kaming ipaliwanag sa iyo ito ng malinaw. Kung ang mga hayop na ito tulad ng ibon ay lilipad para lumipat, sila ay makakakuha ng isang seryosong layo. At imagine mo na lang na ikaw ay lumipad ng higit sa 2 beses ng circumference ng Earth bawat taon. Malamang ito ay magdudulot sa iyo ng seryosong kaso ng jetlag. Maraming mga hayop ang nagsisimula sa yearly migration at ang ilan sa kanila ay mas epic kaysa sa iba. Kaya naman simulan natin ang video na ito sa isang hayop na ang migration ay hindi mahalaga para sa final destination, subalit para sa isang napakakilalang stopover. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Ang red knot ay isang uri ng shorebird na makikita sa bawat kontinente maliban sa Antarctica. Ang medium-sized member na ito ng sandpiper family ay dumarami sa Arctic Cordillera, sa dulong hilaga ng Canada, Europa at Russia. At habang ang ibon na ito ay tila hindi iniisip ang lamig, alam nito kung kailan mag-iimpake at aalis kung masyadong makulit ang panahon. Habang papalapit ang taglamig, ang mga ibon na ito ay lumilipad sa layong 14,000 km sa kanilang ginustong wintering ground sa Europe at Southern United States at Timog Amerika. At syempre hindi natin maaasahan na ang isang maliit na ibon na ito ay makakayang maglakbay sa solong paglipad. At tulad ng iba pang migratory animals, tumatagal din ng oras ang kanilang paghinto sa mga paunang natukoy na lugar para sa kanilang pahinga at pagkain. At ang isa sa mga mahabang stopover na ito ay isang bagay kung bakit hindi basta malilimutan ng mga red knots. Sa pagitan ng May at unang bahagi ng June, ang mga ibon na ito ay nagpapahinga mula sa kanilang epic journey at gumagawa ng mga beeline sa Delaware Bay na kung saan naghihintay sa kanila ang kanilang pagkain. Sa parehong araw na yon, daan-daang libong mga horseshoe crab ang nagpupunta sa pangpang para sa pangingitlog ng napakarami. Milyong-milyong itlog ang nilalagay sa panahon na ito na kung saan nagbibigay sa mga red knots ang pagkain na tiyak na magbibigay sa kanila ng fuel para sa kanilang mahaba at mahirap na paglalakbay. At ayon mismo sa US Fish at Wildlife Service, humigit kumulang 80% ng population ng red knot sa mundo ay nagtitipon sa Delaware Bay bawat taon at nananatili doon ng halos isang buwan para magpatuloy sa kanilang huling patutunguhan. At habang ang red knot migration ay maaaring mukhang epic sa atin, Ang isa pang kakaibang creature na ito ay gumagawa ng 30,000 km journey na parang naglalakad lamang sa park. Subalit sa ngayon, silipin muna natin ang lupa para naman malaman natin ang tungkol sa isang hayop na ang migration ay nako-cover kahit isang bahagi ng distansya ng red knot. Subalit itinuturing na epic para sa napakaraming bilang. Alam mo ba na ang caribou at reindeer ay isang hayop? At talagang magugulat ka na ang pagkakaiba lamang nila ay ang reindeer ay pinaamo ng libo-libong taon, habang ang mas malaking caribou naman ay nanatiling wild at untamed. Subalit sa ngayon, pag-usapan natin ang kanilang monumental yearly migration. Ang caribou ay ang mga nomad ng animal kingdom. Sila ay palipat-lipat ng lugar depende sa panahon. At dahil doon, nagsasagawa sila ng pinakamahabang migration para sa anumang hayop sa lupa. Depende sa species, maaari silang maglakbay sa layong 1,350 km sa isang taon. At ang kanilang paglalakbay ay nagsisimula sa tagsibol. At habang ang starting point ay depende sa bawat species, ang panukala para sa lig na ito ng paglalakbay ay ang parehong procreation. Sa tag-araw, ang mga hayop na ito ay nakarating na sa kanilang ginustong lugar ng kapanganakan. Sa mga oras na ito, ang mga kawan ay nagsasama-sama upang bumuo ng isang superherd na kadalasang umaabot ng halos 3 million individuals. Ang pamamaraang ito ay mahalaga din dahil ito na ang oras kung kailan ang karamihan sa species ay nagsisilang ng kanilang mga anak. Nananatili sila rito sa buong tag-araw at sinasamantala ang masaganang mga halaman na ibinibigay ng lugar sa oras ng taon na ito. At kapag malapit na ang taglagas, nagsisimula naman silang maging restless. Ang kanilang superherd ay nahahati sa mas maliit na grupo habang sinisimula nila ang kanilang paglalakbay patungo sa kanilang winter feeding grounds. Ang mga hayop na ito ay gustong magpalipas ng taglamig sa mga lugar na hindi masyadong malamig ang panahon. Nilalaan nila ang winter nila sa isang malaking barren of area na kung saan madali silang makita dahil ginagamit nila ang kanilang mga kuko para maghukay sa paligid. At habang patapos na ang taglamig at papalapit na ang tagsibol, lahat sila ay napupunta sa eksaktong lugar na kung saan nagsimula ang kanilang paglalakbay noong nakaraang taon para lang magpahinga ng ilang buwan bago muling simulan ang eksaktong parehong paglalakbay. Hindi lamang mga ibon at hayop sa lupa ang nagmamigrate. Ang mga sea creature, lalo na ang mga marine mammal, ay kilala na lumalangoy ng libo-libong kilometro bawat taon. At syempre ang mga ibon ay nananatiling mga hari ng migration, na mayroong isang species na naglalakbay ng hanggang 30,000 kilometers sa isang taon. Subalit bago tayo lumipad sa langit, kasama ang mga majestic flying nomad na ito, sumisid muna tayo ng malalim sa mundo ng isang kamangha-manghang marine mammal na bukod sa pagiging sikat para sa mga elaborate courting rituals, ay kilala rin para sa pagiging isa sa mga pinaka-prolific ng karagatan.
Bukod sa pagiging expressive at amorous lovers, ang mga humpback whale ay kilala rin sa kanilang taunang migration na kung saan sila umaalis sa kanilang polar feeding ground para magsagawa ng mahaba at mahirap na paglalakbay patungo sa mas mainit, tropical at subtropical waters. Sa ngayon, ang isang dahilan para sa watery exodus na ito ay para makatakas mula sa lamig. Subalit mayroon silang mas matinding dahilan para sa paglalakbay na ito at ito ang pagpaparami ng kanilang bilang. Ang mga balyena na ito ay nagpapalipas ng tag-araw sa kanilang mga feeding grounds na siyang mga tubig sa paligid ng Russia, Alaska at British Columbia. Ang mga tubig na ito ay puno ng kanilang gustong pagkain tulad ng krill, plankton at maliliit na isda. At para makasigurado sila na sila ay makakakuha ng sapat na pagkain, ang mga balyenang ito ay nakabuo ng isang tunay na kakaiba at epic na paraan ng paghuli ng kanilang biktima. Nagtatrabaho sila bilang grupo at pinuposisyon nila ang kanilang sarili sa ibaba ng napakaraming pagkain at pagkatapos ay sabay-sabay na maglalabas ng bula. Ang pamamaraan na ito na kanilang ginagawa ay tinatawag na bubble net fishing at talagang kakaibang makita. Ang mga balyena din na ito ay kailangang magpataba sa mga buwan ng tag-init dahil kapag ang panahon ay nagsimula ng lumamig, nagsisimula na silang maglakbay sa layong 8,000 kilometers at pumupunta sila sa mas mainit na katubigan sa labas lamang ng baybayin ng Hawaii. Bawat taon tinatayang mahigit 10,000 balyena ang nagpupunta sa paglalakbay at mula November hanggang May, ang katubigan sa paligid ng Hawaii ay nagiging isang giant whale nursery. At oo, naglalakbay sila ng napakalayo para magparami. Ginagawa nila ito dahil ang mga bagong silang na balyena ay hindi ginawa para sa lamig at hindi mabubuhay sa malamig na tubig. Sinasamantala din ng balyena ang masaganang pagkain sa mga katubigan na ito. Gayunpaman ang migration ng balyena ay hindi nangyayari dahil sa pagpaparami. Sa nakalipas na mga dekada, naobserba na ang mga balyenang ito ay gumagawa na lamang ng short-term migration at pinaniniwala na ang factors tulad ng pagbabago ng temperatura at pagbaba ng food supply ang maaaring nag-trigger sa kanilang minor migration. Kapag tapos na ang breeding season, ang napakalaking marine mammal na ito ay sumasailalim sa parehong paglalakbay sa rivers, na kung saan ginagawa silang isa sa pinakamatagal na animal migration pattern sa planeta. Ngayon, maaaring ang ilan sa inyo ay alam na na ang ilang population ng balyena ay nakatira sa Southern Hemisphere, particular sa frigid water sa baybayin ng Antarctica. Nagmamigrate din ba ang mga balyena na ito? Ang sagot dito ay oo. Gayunpaman ang mga balyena na ito ay hindi naglalakbay hanggang sa Hawaii. Ang kanilang napiling destination ay ang mainit na tubig sa paligid ng Australia. Ang mga balyena na ito ay lumilipat din para magparami. Kaya naman mula April hanggang November, ang Great Barrier Reef ay nagiging ground zero para sa isang tunay na kamangha-manghang tanawin na kung saan mayroong libo-libong balyena na lumalangoy sa tubig.
Taon-taon libo-libo mga tao ang dumadagsa para makita ang mga balyena na mukhang hindi alintana ang atensyon habang inaaliw ang mga bisita gamit ang kanilang mga acrobatic display. At sa ngayon, silipin naman natin ang isa sa pinakamalupit na manglalakbay sa planeta. At maniwala ka man o sa hindi, ang mga ibon na ito ay kayang lumipad sa layong katumbas ng pagbalik at pagpunta sa buwan ng 3 beses sa kanilang buhay. At oo, at alam namin na ito ay mahirap paniwalaan, subalit ito ay totoo. Pagdating sa long distance migration, walang ibang hayop ang makakatalo sa annual feat ng Arctic Tern. Bagamat ang maliit na hayop na ito ay nakatira malapit sa mga poles, mahal nila ang araw at tila sinusundan nila ito sa buong taon habang pinapakita ang kanilang kakaibang migration pattern. Ang mga ibon na ito ay nananatili sa paglipad sa loob ng 4 na buwan bawat taon. Naglalakbay sila mula sa pole patungo sa pole, kasama ang kanilang mga tuka na laging nakaturo sa araw. At syempre hindi ito literal. Subalit ang mga ibon na ito ay gusto ang tag-araw. Kaya naman kapag taglamig na sa South Pole, lumilipat sila sa North Pole. At kung tatanungin mo naman kung bakit, ang isang dahilan dito ay ang pagkain. Gustong samantalahin ng ibon na ito ang vast seasonal food resources. At kung matuyo ang supply ng pagkain sa isang lugar, mabilis silang lumilipat sa susunod. Ang mga ibon na ito ay napakalupit din ng mga hunter at nangangaso sila habang sila ay lumilipad. Gamit ang kanilang paningin upang makita ang kanilang biktima sa ibaba, na karamihan ay binubuo ng mga insekto, crustacean at maliliit na isda. At para makahanap ng maraming pagkain, kailangan nila ng sikat ng araw. Kaya naman kapag ang mga araw sa Southern Hemisphere ay nagiging mas maikli, nagpapasya silang lumipad sa Northern Hemisphere na kung saan mas matagal ang araw. Ang mga ibon na ito ay ginugugol ang halos lahat ng kanilang oras sa kalangitan kapag nangangaso para sa pagkain. Ang kanilang mahabang exodus ay karaniwang nagsisimula sa September habang papalapit ang taglamig sa kanilang bahay sa Arctic. At pagsapit ng December, kapag nakarating na sila sa kanilang Antarctic feeding grounds, mananatili sila dito sa buong tag-araw. At pagdating ng winter, magsisimula na silang maglakbay pabalik sa kanilang pinanggalingan. Ang mga migratory animals ay talagang kakaiba at ang mga kwento ng migration nila ay talagang nakamamangha. Ngayon, ikaw, may alam ka bang hayop na kayang mag-migrate ng malayo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.